So guys, ito yung unit natin ngayon guys. Oh, DX225. So guys, ipakita ko sa inyo paraan na mag check up ng hydraulic, no. So kasi yung ano, lalo na pag tayo ay baguhan, kailangan i-straight pa yung kamay para malaman natin kung tama bang sukat ng hydraulic. So ito guys, di na kailangan na i-straight pang kamay kahit ano man ang posisyon ng backhoe, basta nakapantay lang yung unit natin, nakabaluktot man kamay o naka-straight, walang problema yan. Basta malalaman lang natin kung paano ang diskarte. So puntahan natin. <clears throat> Yan, yung tangke hydraulic kadalasan dito sa likod yan. Okay. Yan, di ba ito na ano, yun ang pangsukat. Pag naka-straight yung kamay tulad nito, eh, yung sukat niya ay dito. Dito sa taas. No? So ngayon, bakit siya dito sa baba? Dito siya sa baba dahil yung kamay niya ay nakabaluktot. So ang sa tamang sukat nito ay kailangan yung kamay ng backhoe ay ganito siya, oh, naka-straight. So dito ang sukat niyan. Pag naka-straight na yan, kailangan yung hydraulic di pwede nakababa sa pangalawa. Kung nakababa na ganito, tapos naka-straight yung kamay niya, ay ibig sabihin niya ay kulang na. So ngayon yung kamay niya ay nakabaluktot naman. So ito tama itong sukat na to. So pwede naman natin ano to eh, tansyahin, no? O tansyahin lang natin. Ibig sabihin, ano, tama pa rin yon. Pero kung ito, kung dito na to sa baba, ganito, o dito na sa ano, nakapantay na dito, ibig sabihin yan, kulang na yan. So gano'n lang kadali mga ano, mga idol, no.